Ayun yung kanina?
Yun!
Patay ka na naman.
Ah!
Oo, bololoy.
Ano naman to? Yan! Babhan mo? Ay, babhan mo.
Yun!
Hmm.
Patay.
Ya, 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 yan!
Yun! Yun! Yun!
Wala na, nakakagat din. Eh, ang ganda. Wala na isa, sablay. Yan! Yan na. Nako.
Naku, binabhan.
Oh!
Na, balutan mo.
Binabhan ng binabhan. Lalabang ka doon at na.
Eh, ang laki naman ulit.
Wala na, laot na.
Ang laki.
Ayos lang di.
Ayos lang. At naikabig ng kaunti. Eh, kaysa naman eh, kaysa man lalakihan mo, eh,
Ay ginamit mo pala yung paleta ko, wala pa rin katalo-talo. Ay, pambihira talaga.
Okay na.
kaysa man lalakihan mo.
Pare, awatin ko na to.
Ay kaya pala nanalo ko eh, wala pa rin katalo-talo pala itang
Oo, wala na problema yan.
Talo po tayo, talo.
aray. Ba't kaya pala happy nasa labas?
Aray ko naman, aray ko naman. Huwag niyo ako.
Kaya pala nanalo. Oo, pinaka pala, pinakatalo na rin kanina itabla. Ilalabang ko na uli.
Oh, isa puta sa puti, oh.
Nasaan na yung kalabang ko?